Ginamit niya si Adelina upang sumuko si Teresita at Eduardo. Wala na si Teresita kay Saito.
Pinakawalan ko si Teresita, Hiroshi. Ako ang nagpatakas sa kanya. Kakahira na rin sa akin si Saito. Nawala sa kanya ang aking katapatan.
Akio, batid ko mabuti kang tao at sundalo. Kaya gawin mo ang tama. Palayain mo kami ni Adelina. Itakas mo kami dito.
お前は正気か。それは無理だろう。lalo lamang ako mapapahamak sa ating tayo pag pinakawalan ko kayo ni Adelina.
Hanggang kailan ka matatakot sa Taisa? Hanggang kailan mo kukonsintihin ang lahat ng mga kasamaang ginagawa niya? Kapag wala ng rahat, kapag marami na siyang napatay, at gaya ng ginawa niya kay Colonel Arata, ay mapatay ka na rin niya. Akio, mabuti kang tao. Gagawin mong tama.
Akero.